Yo, what's up po din sa inyo mga kababaero? Eh, mapagpalang hating gabi na pala sa inyo, no? So, time check tayo kasi kararating lang kasi natin. So, may nabasa kasi ako sa Y T channel natin, ano? Ang dami kasi nagtatanong regarding dito sa may pagcha-charge. Ano ba yung mga standard charging na hindi na ituturo ng mga seller na napagbibilan nila. Well, actually kasi mga kababaero is, uh, <clears throat> ang usual ang sinasabi kasi ng mga seller dyan, ah, uh, ang laging provoke nila dyan, eight hours lang lagi. Tapos minsan may, nag-, may nagsasabi pa ng ten hours lang. O ten hours kina-charge. O eight hours. So syempre sa mga nabibili po natin mga ebike natin ngayon is analog kasi yan. Wala kasi dyan basehan nung voltage o para makita po ninyo yung mismong voltahe ng battery ng ebike ninyo, no? Actually, yung mga, mga nakikita nyo lang dyan is battery bar. So kaya nagre-recommend ako sa inyo na magpa, magpa ano kayo, magpa-install kayo ng voltmeter. Mura lang naman yun. Pwede kayong mag, uh, tag nito, mag tingin sa Lazada o sa Shopee. Type nyo lang, Koso brand one hundred fifty volts. So, ba't yun nung, ba't yun nung, uh, inin, uh, tag nito? Yung sinasabi ko, para pinapakilalang brand. Eh, yung kasi, isubok ko na kasi yun. Actually, water resistant kasi yan. So, pwede siyang mabasa. At the same time, plug and play lang kasi siya, no? Hindi siya katulad ng uh, ibang voltmeter na inu na inuukitan pa para magkaroon pa ng, para magkaroon ng lalagyan, no? Yung iba kasing voltmeter, wala na kasi akong sample, no, ubos na eh. Yung iba kasing voltmeter, inuukitan, tapos kini-cable tie. Yun kasi strapless lang siya, double-sided tape. Pwede mo siyang tanggalin, pwede mo siyang uh, ikabit, no? So, nasa inyo na kung saan siya ilalagay, no? Kung nakikita ninyo yung mismong voltage ng battery ng ebike ninyo. Uh, at the same time, pwede rin siya matalsikan ng tubig kung umuulan, pwede rin siya mabasa, no? Kasi water resistant nga po kasi siya. So, dako na tayo sa mga nagtatanong ng regarding sa pagcha-charge. Actually, meron po tayong tinatawag na uh, standard charging. No? Ang standard charging po kasi na tinatawag, which is, ayun po yung uh, pag nabili niyo po kasi yung ebike ninyo, meron po yung tinatawag na eighty percent factory charge, no? So, ibig sabihin, hindi siya fully charged, eighty percent lang siya. So, meaning to say is pag eighty, eighty percent, nasa fifty to fifty-one volts naglalaro yan. Kasi nga po eighty percent factory charge. So, anong, ang, ang gagawin niyo po dyan nung una, which is lolobatin niyo po yan na hindi po nasusunod ng iba. Lalo na yung mga beginner. No? Pag nalobat niyo po yan, sa unang charging, sa unang charge po niya, bago niyo siya i-charge, pahingin niyo muna siya ng more than thirty to forty-five minutes. Siguro mas maganda kung one hour para ma-cool down lang ng battery. Kasi pag ginamit niyo po yung ebike ninyo, iinit po yung battery. At the same time, pag di niyo siya pinahinga, sasalpakan siya ng Uh, charge nyo siya, sasalpukan siya ng kuryente. Siyempre, habang kumukonsumo siya, nagkakarga siya ng kuryente, umiinit po yan. So, hindi siya nagko-cool down. So, dun lumalabas yung uh, bloated na battery o tinatawag na, sinasabi ng iba na overcharge, which means meron siyang overcharge, meron din naman siyang hindi siya overcharge. Yun nga yung hindi nakapagpahinga sa battery, hindi siya nako-cool down. So, lumulobo siya, no? <clears throat> Ngayon, pagpahinga siya ng more than one, one hour o forty-five minutes, kapag lumamig na yung battery nyo, charge siya po siya ng twelve oras. twelve hours. seven to seven, eight to eight. Bahala kayo ba sa twelve hours. Pagkatapos nun, uh, sunod nyo nun, sa pangalawang charge nyo po siya, babasin, babasin na po kayo sa voltahe, six to eight hours. Ang six hours po natin tinatawag, yung po yung naglalaro is forty-seven to forty-six volts. Pero sa battery bar, hindi kasi ako com- competitive sa, sa battery bar na pagkalahati na six hours. Kasi kahit full charge kasi yung battery bar, ano yan eh, parang hindi pa siya totally full, full charge. Mas mga fifty volts pa lang siya, mga ganun, forty-nine, forty-eight, pero full po yung bat- battery bar. Kaya much better kung magpapakabit kayo ng uh, voltmeter, no? So base kayo sa voltmeter o sa volt- voltage ng inyong ebike, no? Ngayon, kapag eight hours naman po, forty-five to forty-three. And then, pag sa rebalance naman po ng battery, kung tawagin, para sa iba, paano ba mag-rebalance? Para sa akin kasi, once a month, kailangan dinidrain o nilulobot ng battery. Bakit? Ang tanong bakit? Kasi po, para po magpantay-pantay po yung voltahe. Halimbawa, apat, lima o anim yung battery ninyo, no? So, siyempre, nakaseries po yan. Once na nakaseries po yan, dapat yan, kung ano yung voltahe ng isang battery, twelve point five, kailangan nung the rest na matitira, twelve point five yun. So, anong nangyayari kasi dyan, twelve point five, twelve point eight, twelve point three, twelve point two, hindi siya accurate. Minsan bumabagsak pa yan, nagiging ten, nine, eight, no? Kaya mabilis siyang malobat, pero hindi naman siya bloated, no? Pagka ganun, uh, ang gagawin nyo po is, i-drain nyo po yung battery po ninyo, o ilulobot ninyo, yung tipong pupugak-pugak na siya, magpahingay nyo na siya nun, no? After siya magpahinga, charge siya ng dose oras. Pagpatak ng ten hours niyan, magkukulay green yan. Ibig sabihin nun, factory charge. eighty percent po yun. Ang gagawin nyo po dun, i-unplug nyo siya, tapos ipa-plug nyo uli. Magre-red po uli siya hanggang sa magkulay green uli siya, no? Kailangan magkukulay green uli siya. Kasi, eighty percent, pag, sina-, pag tinanggal mo siya at pag, pag kinarga mo siya, kailangan siya ma-fully charge para nung voltahe ng natitirang lima o apat o tatlo, apat, lima o anim, matitira nun is dapat magpapantay-pantay po siya. Meaning to say is twelve point five, dapat ng the rest is twelve point five. No? Ganun lang po mag-rebalance ng battery. Hindi nyo nakakailangan ito ng machine. Kasi nung iba nagpapamachine pa eh. Like sa N W O kasi, dati kasi nasa N W O ako. So, yun kasi ginagawa namin. Para malaman namin ang lifespan ng battery, kung maganda pa ba, kung quality, kung good pa ba, Excellent pa ba? May mga discharging kasi time kaming kinukuha nun, nung nasa N W O pa ako. Pero ngayon, wala na ako sa N W O, so hindi na ako gumagamit ng machine. So para mag, uh, mag, may rebalance ko ng battery, ganun po yung ginagawa. Saan ko po nakuha yun? So, syempre, sa atin sa atin na lang yun, no? So, syempre, kami po kasi nung mga nag-training, isa sa mga nag-training sa mga, like sa Romay, nag-training po kami sa mga warehouse. Nung mga ngayon po kasi, based na lang po on experience. Like, halimbawa, pumasok po ako ng technician, o pumasok ako ng sales agent, naging technician ako, based na lang ako sa kung anong nagiging experience ko. So kami po, uh, nag-training po kami ng, sa warehouse ng Romay. At the same time, di naman ako nakapag-training ng warehouse ng N W O kasi hindi naman ako nagbi-builder ng, nagbi-build ng, o nagbubuo ng unit ng N W O. Pero marami na rin naman gustong kumuha sa akin as a e-bike builder. Pero hindi tayo nagagano kasi hindi tayo makapambabae niyan. Pupokus tayo sa warehouse niyan. So yun lang, no. Ganun na, simpleng tips lang sa atin, no, para ma-rebalance yung battery at para maingatan ninyo. At sa mga nagtatanong, paano po kapag two hours pa lang po, fully charged na po yung battery? So fully charged na agad, nagkukulay green na agad ng charger. Dalawa lang po yan. Nung una po, kapag mabilis po mag-charge at mabilis malobat, syempre number one kagad ng magiging sira niyan, battery. Pero kapag mabilis siya mag-charge at matagal siyang malobat, malamang niyan, nung charger may problema. Mas maganda may tester po kayo, no? O kaya, sa mga mas nakakaangat pa, bili kayo ng battery equalizer, no? So, ah, battery analyzer, sorry. Battery analyzer, no? Para malaman ninyo kung ano yung lifespan ng battery po ninyo. So, ganun lang. At sa mga nagtatanong kung tinutubig ba yung battery lead acid, hindi po. Pwede siyang lagyan kapag sa mga kapos na budget. Pero kapag wala pa, pero pag uh, may budget naman kayo, wag, wag nyo na subukan kasi magagamit nyo lang yan within two to three days lang. Pagkatapos nun, babagsak na po yung voltahe ng uh, battery po ninyo. No? Ginagawa po namin yun sa dati sa company namin. Ginagawa po namin yun kapag sobrang drain na drain na yung battery, uh, binubuhay namin, nilalagyan namin ng battery solution, tatabi po namin. Pagkatapos nun, kinabukasan namin siya china-charge ng dose oras. Magkakarga siya dyan mga forty-three, tapos cha-charge namin ng normal na charger. Ganun lang po ginagawa namin. So, sana may natutunan kayo ngayong gabi. Tanong lang po kayo para masagot natin. Okay? Let's go!